Okay, patuloy tayo. 5-4 na yung score, ha? go, we go. 5-4 na score. In favor of Landita Pisa oh, Pula. Yeah. Ganun yeah. score, ha? Au, labanan. Partida hmm. pa rin to. Tabla panalo yung green. Shout out na naman tayo. Hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel natin at Talibon Dama TV. Click nyo lang yung subscribe button sa mga notification bell. para update kasi ng bagong video quality players at pani games yung pipicture natin dito kaya ito funny games to kasi nawala yung quality na laro dito pani games na yung kapalit ito na na naman tayo Alex Bintayaw President of Dabao Dama Association John Manimbog Santa Cruz Dabao Bonbon Ring Ring Aladondairo Leo Goso tutus kampus dado bena binti na mental di klaro di pamili binon bohol di sebelumnya manila amai nang binjak manila Yoyoy yo mix adventure talibon tanlom sti alicia bohol sama dorang bena vista gosan del norte robin gaom tagum city triple dama tibi kompostila dama tibi mix lari dama PG. Kawan-kawan dari channel Banlasan Tubigun Bohol OGP TV Duduk Muslim TV Vlog Tata Anakaryo, Tagung Dominic Salih Davao City Sipriano tago Tanggul City Dado Katan Baliwag Bulakan Ardito Radio Tutulan Dawis Riverside Boying ng Tagung Mugat Dama TV Doi ng Bagakay klan Klang Plasus Tony Torimutsa Bagakay Jerry Riz Jinkit Riz Kalituban Robert Madraso, Cebu City. Zikals, the Master, Cortis Bohol. Baligotan, Anda Bohol. Dincio Padilla, Kabal, Jim Alan Lungay, Pride of Bohol, Antag Bilaran. Rodel Campo Manis, Negro Subsidental. Edwin Rubin, Kagayan di Oro City. William Sigubian, Yananyo, Bataan, Labau di Oro. Nono Ribira Iriga City, Kamarin Soro, Siko Bras, Blag. Abilino Terendis, Riyadh, Saudi Arabia. Bonbon Dama Gimir Blag, dan Bayogan City. Dari itu kampus, Pasig City. Dari itu kahigas. Alis susu pemilihan pegadian City. Rex X Load Official Sambuanga Del Sur. Reber Papa Bukidnon, Nun. Nang anang Enterprises. Bonski Rompa Talibon Marvin Perez ng Clarin Bohol Rodolfo Kotara, Cebu City Dama Vlog Placer TV Dun limsa na yuko ilia dabao del norte. Kalo gimpar na Alberta Kanada, dinis Morontos. Trinidad Bohol, Forman Swing Monis. Yan do bingado kagayan di Oro City. Kataingan da Madors, kataingan mas Batin, nan Mals Mix Blood. Di klona nan Talisay, bulan ng kanadian da Toronto Canada. Dudu sa lilih, ini do palawan Pat Osorio. Bernardo Tapado nang ugo Venezuela. Undoy Aurora nang banawa Sibu. Yuzin Kano, ya aku sendiri lor Andres Ayub yang babi Buhol Dari Digo, nang Ayala Sembang Gasil Pinti Biblag ng Binyan Laguna. Omix Morillo. Selatan Damat nang ng South Kota Bato. Di sini tanda ng Dubai. Bibong Albert ng Daotek Bilaran. Bill Bacaro ng Doha Qatar. Hmm. Malaga TV, Laguna, Danilo Alvarado na Ormoc City, Oscar Maki ng Panglao Bohol. Rogelio Pilanyo na Saudi Arabia. Armel Tarion na Panaybanay, Dabao Oriental. Jui Vlog ng Butuan. mo na Sagan na, na Buta City. Okay, resign guys ha. Patuloy tayo. Full five. score guys, five all. Ano? Okay, patuloy tayo sa shoutout ha. mo na Sagan na Buta City. Hai mi Gonzaga na to dila Sami sa Mangas Amangas. Tagum City. Puro man magyaya ng Kalapan City Oriental Mindoro. Respolo, Lipar, Jomario, Mario Ratin ng dari Daryl Malis, Mak Joseph Santa Cidad Norte. Marlene Doiro Buhol. Marcos Limo ng Isabela. Amelito Gia Nang, Santa Rosa Lapu, Lapu, Joaquin Buyabista Nang Korea. Dadi Dadi an Mami si blog ni silang kabiti. Nelson Hermosilla ng Dumiguiti City. GM GR Mutya alias Boy Clean Up ng Sambuanga City. dokter Nang Barili Sibo. Jubil Mahidlaun ng Toledo City. At sa lahat ng Damador ng San Miguel Bear. Kalinan Damador Edgardo Sarmiento. Ang Olongapo City. Ano ay kapras ng North Cotabato. Binoy Los Tibi. Bernard Pidad ang Tiaong Kison, sa Laom ng Alicia Bohol, Kamoto Vlog ng Qatar, Bindor Vicente ng Paranaque City, Ramon Dorindis, Gilbert Inok, Triple GRT ng Saudi Arabia, Yudisma Pamili, Edwin Bahabunti ng Negros Oriental, Arnold Bunsa ng Bicol, Richard Yambago ng Manul Portis Bukidnon, Araro Pamili ng Quasi Loon Bohol, Samuel Salibio ng Ordinate, Ordinate, Ordineta City, Pangasinan Jubin Tagulimot ng Taguluan Misamis Oriental Prisco sa Lahid ng Loon Bohol Makumaw Jumak ng Balingasag Misamis Alberto Dilatado ng Tandang Surah Windilo Ayumar ng Riyad KSA Saudi Arabia Rica Paras ng Binangunan Rizal William Hugo ng Makati Susah, suami, narbasa, pemilih, ng Kidapawan pawon, junjun, narbasa, Brian, Amur, Alex, Fiskiran, Zinsan, alias Dungkits sang Karmin Tubs, Farming, TV, Lucio, Mabaga, Obring, Mama, TV, Official, Busiri, Labaho, Nang Island dan Tubs, Nang Seton, Nigrus, Koko, Nang Kalinga. Bigster ng Osamis. Aha, six. Na naman. At sa Kison na Madras Club of Okinun, from Ramon Mercader. Jara oh. Costa ng Tayabas Kison. Oh. Alfred ng Cebu. Julius Datsili ng Buenavista, Gusan del Norte. Marcial Rosil ng Imus Cavite. Jis Adlawa ng Surgao del Sur. Imincio Saliba. At sa Malabuyok Dama Ipbi Felix Pitiluna ng Kananga Liti Pilipi Pulvera Master Jigo Bilitario ng Nabua Kamsur Kandingan o Ano sa ito guys? Okay, nanalo yung ano ha? Patuloy tayo Okay guys, 6-5 yung score ha ano Pibor o, o. Landi tapis sa pula Patuloy tayo sa ito, ito, ito ha Mas Master Diego Bilitario Nang Nabuha Kamsur Kandingan o patuhan ni Uncle Ray Tony Nang Imus Kabiti At kay Imoy sa Kamanaga San Miguel Bohol Ano ba naglaban kayo? di tapi sa pula versus Buinsik insik Talibun Talibon sa Verde Partida, tabla panalo yung birthday. Atay. Ay, nakatas. Alan, <laughs> Tris, <laughs> na food. Ay. Raya. Ay. Ay. <laughs> Kulatan, <laughs> ang mga insik, rin. Kulatan ka karati, ha, sik. Ito. Karati, lagi. Kulatan, ha. Nagaw.

Labas ah, ka bila kaya? Nagtatalo pa doon. Si Talibon versus Dunoy Garcia ni Binonido. Sa na may wa may. Ay, eh. may may laban pa yung Birdie ha. May laban pa yung Birdie.

Kedak tong di malas <laughs> ni musik. Unsa waktu tirada. Binuang waktu tirada asik. Pasir pasir paper doh lagi doh. Sibin sibin paper lagi unsa waktu disgrace ya man. Murah tu nak kau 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 kali yang tari. Nak kau kali yang tari. Ayah. Ang buwang mm -hmm. ng tiradaha. Ay, dos na. Nadagit yung damag. Lai, yung sigig duwa o sigig duwa. Baka nang pa, baka nang... Hindi, mapangog na huwag ka, mapangog ba? Mapangog na kalugay yan. Okay, hindi alam kung ilang game na ito guys. Mas ang dami na to Score guys, 5-7 yung score in favor of Landi Tapi. Yeah. Sa green. Talagang naano na. Narugi na yung kalaban ha. <laughs> Rugi na. Daming Daming laban. Na, daming laban. Na, panalo na naging panalo na naging bato pa. Tayo tundehan. Tayo Dala, Magala, magandang tulak ah. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ito mukhang. Mukhang lamang, lam, lamang itong ano. Para lamang yung pula dito. Ayan na. Ayan na, ayan na talaga. Gila. Ayo entalaga. <laughs> Aya na. Le kebau. Le kebau. Ola kana mapupuntahan pao. Aya na. Ola. Ola lantaka. Eh, wala lang takas. <laughs> wala lang takas. Mitch, ha? Oo. Yung score, ha? 7-5 in favor of sag verde. Pero, ito parang ano na ito. Ano ba ito? Yan na. Ah. Yan. nag na lang yung ano, ha? Lamang talaga sa posisyon yung pula. Kanina pa. Lingyan, lingyan. Lingyan. Ya boto kan ko, kan mabun, kan maboto. Eh. Bunga-bunga. O dib motornya, ok dib udah insik. Talagang. Di na yung insiko. na na. Ano, hindi ka pasusupo nyan May laban pa to. na. Pakarap

Oh, maganda man ito ha. Huwag naman natin makapractice. At ito ng itang palihug bahay. At ito ay itang palihug sa inyong bahay. Huwag naman natin makapractice. Huwag naman natin makapractice. Huwag tayo din ha. Yung di pa subscribe sa YouTube channel natin ha. YouTube channel Talibon Dama TV. Hit yung subscribe button. Sama niyo yung notification bell. Para update kita ng bagong video. Quality players, quality games. Yung natin guys. Uh! Ang si dipart mong ikontra ni Moron. Ganon pa rin naglaban kaya ah, Landita Pisa uh, Pula versus Buinsik ng Talibon sa Verde Ay ay lamang Lamang na naman yung Pula oh. Lamang na naman sa posisyon Lamang na ngon ngon plano na project de Allah Allah ze ki karu reo ah motor ka Pili ni Matras. Ay ay, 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 Ah, karate, ni? <laughs> Uy, karate. Ano po na. Pili, pili yun. Pili yun. Pili yun po. Ano? Ano po na. Pili yun. Pili yun. Pili yun. Pero nag-estibitibi. Wala. Bawasan, gibawasan. Pakarat. May magandang kombinasyon pala <laughs> yung birde, ha. Alalang <laughs> ng. Ano na ba yun? Ano Okay. score. patuloy tayo. Papatuloy <laughs> tayo ha Odi guys Tabla yung score ha Huling vlog na to Laban nila Decision na to Huling vlog Ang mananalo nito Yung lamang sa score Kasi yung score tabla Seven all May partida pa rin yung pula nito ha Solid tabla panalo yung pula

yay cám tay của usa rica tôi rica tôi hola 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 Ít hola ít hola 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 Ít hola ít hola hola